So yes, mga minatay, good morning dia yes, sa inyo ha. gid ko mga minatay ay kay kagabi Eh. Yan ko sa kuang classmate. So shout out ko no sa kuang classmate nga si Eden Luna diha. Happy birthday sa inyo mga minatay ning kamot lang gyapon ko content mga minatay ay. Kay ako mga followers naga na so, bay sa kuha. Pero ning kamot lang gyapon ko og oh. check ka mga minatay no. So kagahapon mga minatay kay mga alas 4 sa hapon ito ko sa kong classmate kay birthday man niya dit sad girl man siya mga minatay no nag sad girl, sad girl man siya so kay gadto man pud nako ang iyang mama kay magpakulo pud ug buhok ba karon kay pista biya sila karon mga minatay so mao to kagahapon mga minatay pagkulor-kulor na mo kanta-kanta ko, nag-inumi jos, Diyos, nabugnaw. Hindi karon resulta sa kuang-kuan. Sa kuang pagaw na, mauna ni. Pagaw, git ko mga minatay ay. Kaya nasakit niya kung tutunlan. Ibat unsay saan, kung ni. Sakit ka kung tutunlan. Guru, mukhaon, kapayas siguro. kapayas nga butangan siguro og ka ng binigar so maayong buntag na sa inyo mga minatay no, wala jud kuy gana murag ka nang sa bawi eh. sa so, kainit siguro ni baka na sige ko tubig bugnaw so mga minatay no maayong adlaw di sa inyo ha good morning di sa inyo ang tanan <coughs> sa nga sa padulong na ugtarbaho, ang ping mo. God bless inyo ah. Salamat sa inyong pagsubaybay sa kuha mga minatay. gi pagaw ko. <laughs> pagaw pero <laughs> lami man sad pod og pilo. Ako ako ra may nagbutang pod ani mga minatay. Kaniyo. Kani siya. Ay eh, plano na ko unyang unta gusto ko katong Mag-color kog buhok balik ko na katong color red gusto ko mag-red mga minatay o buhok hindi kay brown mo laya na siya balag patay akong buhok basta kung nang dili patay sa ng lung lungag na pugko Agi lang ko sa inyong speed. Salamat sa inyo ang pag-watching sa kuwang vlog. Salamat sa inyo ha. Ah. isa na masulman. Karun. Para ni Sudanon. So thank you kayo sa inyo ano. Mayong adlaw.